So, ayan mga kababayan, di baling harayo ang sakuyang piglalakawan. Ang importante ma tao ako ning grocery para digdi sa mga taong kaipuhan tang tawan. Ayan, maray na aga po, tao po.
Tao baga.
Maray na aga po sa indo.
Daw yan? Iyo nga ni. Ano po, manay?
Ako po nag ano po ako, nagdigdi po ako ta naghahanap po ako aning ano, sorpresa. Ito na po sa sinasabi kong sorpresa na itatao ko po sa mga harong-harong ngunyan. Ako po kaya nagpipili lang po ako ning harong na matatawan ko. Kaya ang sakuya lang po, dai po gabos na harong matatawan ko. Kumbaga, napili lang po kamo na matatawan. Kaya sa mga gusto po na mag-like, mag-share po, ah, dai po kamo magsawa ta baka sa susunod po kamo naman ang ma anuhan ko, madumanan ko.
Ay, iyo.
Ini po ano, ma'am, sa imo man po yan, sarong, sarong kilo may kabanga na sira. Pasensya na po kamo kayan. Saka, ano, ini po mga, pira po may eskwela ka po, tabi?
Iyo po. Duwa po.
Duwa, yan, may, may mga shirt po dyan, t-shirt, saka notebook, saka, ini man po, grocery. Ayan, gre- grocery po ini. Ayan, pasensya na po kamo kayan, ma'am. Kayo lang po yan na nakaya, nakayanan ni Mama's Kanoy. So, ayan mga kababayan, marami pong salamat sa, ano, ah, sa mga nanonood kay Mama's Kanoy. So, ano po ang masasabi po nindo? Ay, ika po, taga sa digdi ka man po naka-star?
Dai po. Na, nakikipagmaritisan lang po ako sa iya.
Ah, okay, sige. Ah, ano man po ang masasabi mo? Sa
Salamat pong maray, dai ko po ini inaasahan. Ta, mayong mayo po kami ngunyan, manay.
May mga gamit na sa mga aki mo?
Mayo pa po, sakto po ang pag-abot ka ni. May notebook na, may uniform pa.
Oh, sige, yan. Salamat man.
Salamat po.
So, ayan, maduman na ako ta. Baka sakali sa paglakaw-lakaw kung iningon yan, igwa pa akong madumanan. Salamat, tabi. Salamat.
Iyo po.
Iyo po.
Ayan.
Sana ako naman po ang mabisita mo sa susunod.
Ayo po. Salamat po. Dai po nindo paglingawan. Ako po si Mama's Kanoy.
Iyo po.
Iyo po.
Sige, salamat.
Salamat po.
Ayo po. Sige, salamat. Nawalat pa lang po ako, manay. May nawalat pa lang ako. May nawalat ako. Pasensya na po. So, ini po, pangbakal po nindo ning bagas.
Iyo po.
Ayan. Para dai ka man po, para dai ka man po maano. Pa, ay, pasensya ka na po, ah.
Maara.
Pasensya ka na ta. Mayo na po kaya ako ning, masupugon man po tatawan ta kaka ning bariya. Ini man po sa imo, ah, five hundred pesos. Pasensya ka na po kani ha.
Iyo po.
Tamayo.
Sal- Salamat po, Mama's Kanoy. Pang may pambakal na po ako ng bagas.
Ayo. Sige, pa ano na lang, pabisita na lang ka sa kuyang YouTube channel saka sa sa kuyang Facebook page. Ayan, si Mama's Kanoy.
Iyo po.
Ah, salamat. Pasensya na po kamo kaya niyo po.
Iyo po.
Sige, salamat. Bye-bye.
Maray ka pa, Madi.
Iyo, may shampoo pa.
Magagayunon pati, oh. Hmm, may uniform na si aki mo, Madi.
Iyo nga ni, magayon.
Ano? O may sira, baka gusto mo madi.
At yan. Ay, mahagad lang ako saro na lang madi sa imo. At kasi imo man yung tinaon ni Mama's Kanoy.
Baka kita. Follow na lang ta.
Ayun, napunta.
Mama's Kanoy daan, mada.
Hanapon ta na lang sa Facebook.
Iyo madi.
Hmm.
Oh.
Taga sain ito baga?
May notebook pa baga.
Nalingawan bag nalingawan ko pati ihapot kung taga sain ito.
Iyo.
Magayunon madi si ano, may mga mga tama ito si aki mong lalaki, may notebook na pati oh.
Iyo, may boxer pa madi oh. Iyo.
May pang ano-ano ka na, may mga short man pati oh.
Dai na kita mabakal.
Iyo.
Oh, dai mo na yan. Sa imo yan.
Oh, magagayunan man pati oh.
Mm. Tapos sabi mo, may kwarta pa pati.
Ako naman si Matawan.
Mama.
Lalutuon.